Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agri - nihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa foliar feeding. Ituturo ko po sa inyo paano yung pag-apply ng fertilizer sa mga dahon. Coming up. Dito po tayo ngayon sa ginagawa kong backyard garden kung saan nagtanim po ako ng iba't ibang klase ng gulay, yung mga gulay po na gusto kong kainin. So kitchen garden kasi dito na po kami kumukuha ng mga ingredients na ginagamit po namin sa pagluluto. So bago ko po sa inyo ituro yung foliar feeding, tuturo ko muna sa inyo paano ba nag-work yung foliar feeding. So tandaan po natin, gumagawa ng pagkain yung mga halaman sa dahon. Yan tinatawag po nating photosynthesis o yung proseso ng paggawa ng pagkain ng mga halaman. So para makagawa siya ng sarili niyang pagkain, kailangan niya po ng tatlong element: sunlight, water, and carbon dioxide. Then para gumanda yung kanyang paglaki, yung kanyang pagtubo, mangailangan pa po siya ng ibang mga nutrients, no, tulad ng nitrogen, phosphorus, potassium, tsaka ibang mga microelements. So yung nitrogen, pampaganda ng dahon, potassium, pampabulaklak, pampabunga, phosphorus po yung pampaugat. Kaya nagbibigay po tayo ng mataas na nitrogen during vegetative stage para gumanda po yung mga dahon ng ating mga halaman, mas effective po sa kanila gumawa ng mga pagkain. So dito po sa ilalim ng mga dahon, dyan po natin matatagpuan yung mga stomata o yung stomates. So dyan po papasok yung mga nutrients. So kailangan i-spray po natin para ma-absorb po ng mga dahon. Pero yung pag-spray po natin, kailangan mist siya, hindi siya yung malalaking uh, butil ng tubig. So kailangan pino yung pagkakaspray natin para mas maganda yung pag-absorb ng mga halaman. So maliban po dito sa foliar feeding, yung drenching naman, yung pagdidilig natin sa lupa, ang kumukuha naman ng nutrients doon ay yung mga ugat. So kailangan maganda rin po yung ating ugat para ma-absorb ng mga ugat yung nutrients, dadalhin niya po doon sa kanyang main stem papunta sa mga dahon. Tapos saka niya po ipoprocess at gagawing pagkain. Yung oras po ng pag-spray natin, early morning or late afternoon, mga five to nine o'clock in the morning, tapos four to six o'clock in the evening yung pag-spray po natin. Huwag tayong mag-spray ng tanghaling tapat kasi yung ini-spray po natin, may mga beneficial microbe. Posibleng mamatay din po yung mga uh, ini-spray natin na beneficial microbes kasi uh, nasisikatan po sila ng araw. Yung sunlight po kasi ay natural disinfectant. So sayang po yung ini-spray din natin. Tapos kung medyo matapang po yung inyong solution, pwede rin pong malanta yung mga dahon kasi nga mainit tapos basa yung mga dahon.
Ngayon, gagawa na po tayo ng uh, foliar fertilizer. Ang ginagawa ko po dito sa aking backyard garden, pinagsasama-sama ko na po lahat ng concoction para isang sprayan na lang. So meron po ko dito nilagay na uh, fermented plant juice. Yung fermented plant juice, pampaganda po ng dahon, tapos uh, nakakatulong din siya para i-boost po yung growth ng ating mga halaman. So kung medyo nababansot po yung inyong mga seedlings, maganda po itong gamitin, itong fermented plant juice. So, itong fermented plant juice, gawa po yan sa mga uh, fresh na dahon. Yung mga dahon po na mabibilis uh, lumaki. Then nilagyan ko rin po ito ng fermented uh, fruit juice. Yun naman po yung pampabulaklak tsaka pampabunga. Galing naman po siya sa ferment na mga prutas. Then nilagyan ko rin siya ng fish amino acid, yung gawa po sa isda. Yun po ay mayaman sa nitrogen. Pampaganda rin po ng dahon. Then nilagyan ko rin siya ng O H N, yung ating Oriental Herbal Nutrients na immune booster, tapos pest repellent. Then nilagyan ko rin po siya ng effective microorganisms. Yung mga ginawa po natin nakaraan, meron din siyang uh, calcium phosphate na pampakapit po ng mga bulaklak para hindi po malaglag yung mga bulaklak ng ating mga tanim. Tapos yung meron din siyang phosphorus, pampaganda rin po ng ugat. So yun, yun po yung calcium phosphate. Gawa po siya sa sinangag na balat ng itlog, tapos finerment natin with vinegar. Nilagyan ko rin po ito ng labs ng lactic acid bacteria serum para sa mga madagdagan po yung mga beneficial microbes. Tapos malabanan po nila yung mga fungus tsaka yung mga uh, disease ng ating mga halaman. Kung nakasabay kayo sa paggawa ng mga concoctions, pwede nyo po yung pagsamasamahin. Pero kung isa pa lang po yung nagawa ninyo, fermented plant juice, pwede po natin yung ibigay. Pero dun lang po sa mga vegetative stage na mga tanim po natin. Pero yung mga nasa flowering and fruiting stage na, yung nagbubulaklak tsaka nagbubunga, mas kailangan niya na po ng uh, fermented fruit juice, yung pampabulaklak tsaka pampabunga. Paghalu-haluin lang po natin mga twenty milliliters or dalawang kutsara ng ating mga bawat concoctions. Tapos haluin lang po natin, then ilalagay na natin siya sa ating sprayer. So kailangan yung sprayer natin nakaset siya ng pino para pumasok po siya dun sa mga pores ng ating mga dahon. So make sure na naka-mist yung ating sprayer. Tapos spray nyo lang po pataas dun po sa ilalim ng mga dahon para mas ma-absorb po ng mga halaman yung ating ini-spray na fertilizer. Kung malapad po yung inyong taniman, pwede po kayong gumamit ng knapsack sprayer, yung sixteen liters. So, ang ratio naman po nun, para hindi kayo mahirapan sa pagsukat, isang lata ng sardinas sa isang knapsack sprayer. So bawat concoctions na meron kayo, isang lata. Tapos i-dilute natin siya sa isang knapsack sprayer na sixteen liters.
Ito yung ating sitaw. Meron din po ditong Baguio beans. May ma-harvest na naman tayong sitaw ngayong araw na to. Halos araw-araw po tayo nakakapag-harvest ng mga sitaw. Ito yung ating cherry tomato, may mga bulaklak tsaka bunga na. Tapos meron din tayong tanim dyan na radish, munggo, sitaw, talong, alugbati. Ang maganda po dito sa foliar feeding, walang nasasayang kasi yung mga hindi naiiwan dun sa dahon, yung mga nalalaglag na patak na ini-spray po natin, napupunta rin sa lupa. So napapaganda pa po nito yung lupa natin. Ito rin po yung mga tanim nating alugbati, yung malabar. So, tanim din tayo para marami tayong ma-harvest dito sa ating, uh, kitchen backyard garden. Pag maulan, medyo problema po yung foliar feeding kasi pwedeng ma-wash out po ng ulan yung ini-spray natin. Pero walang problema doon kasi ma-wash out man siya, mapupunta rin po siya doon sa ating mga lupa. Kaya gaganda pa rin yung ating mga lupa. Tapos, uh, yung pag-spray po natin, mga twice a week, once or twice a week, pwede tayo mag-spray ng foliar fertilizer. Tanong, pwede po ba araw-araw mag-spray ng foliar fertilizer? Ah, pwede naman po araw-araw, pero sayang po yung ini-spray natin. Kasi yung twice a week na pag-spray po natin ng foliar fertilizer, sapat na po yun para magbigay ng nutrients sa ating mga halaman. Kasi kung araw-arawin po natin, hindi naman niya magagamit lahat kasi, ah, sapat na yung dalawang beses sa isang linggo sa kanyang mga pangangailangan.